Pera. Gaano nga ba kahalaga ang pera sa buhay ng isang tao? Maraming nagsasabi na huwag mo daw mahalin ang pera kasi hindi mo naman ito madadala sa kabilang buhay. Pero kung ako ang tatanungin, napakalaki ng role ng pera sa buhay ng isang tao. Lahat ng galaw mo, kailangan mo pera. Bago mo malamnan ang sikmura mo, kailangan mo pera. Pag may sakit ang isa sa mga mahal mo sa buhay, kailangan mo rin ng pera. Kung gusto mong makapagpasaya ng tao kalimitan, gagamit ka pa rin ng pera. Ultimo nga tubig at oxygen ngayon, nabibili na ng pera. Bakit ka ba nagtatrabaho? Para kumita ng pera. Bakit ka nag-abroad? Para pa rin magkapera. Lahat ng lungkot at pagtitiis sa malayo gagawin mo dahil sa pera. Ang kwento po natin ngayon ay tungkol sa kung ano nga ba ang naging role ng pera para sana sa kaligtasan ng buhay ng isa na naman nating kababayan na binitay sa bansang Saudi Arabia. Bakit nga ba natuloy ang execution ni Joselito Lidasan Zapanta gayong pumayag naman ang pamilya ng biktima na magbigay ng tanazul o letter of forgiveness kapalit ng blood money? Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. April 14, 2008 ay nilisan ni Joselito ang Mexico, Pampanga at nagtungo sa Saudi Arabia para magtrabaho bilang isang tile sitter. Hindi umano naging maganda ang unang naging trabaho nito sa Riyadh. Ang una kasi umano nitong employer ay hindi ibinigay ang kanyang 6 na buwang sweldo. Kaya naman ay naghanap ito ng panibagong mapapasukan. At agad din naman itong nakakita ng trabaho at nangupahan sa isang flat sa Al Sani Building malapit sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia. Tinagurian din ang lugar na ito na Little Manila dahil maraming Pilipinong OFW ang makikita mong pumupunta doon. May 26 ng taong 2009 ay may natanggap na report ang Saudi authorities na may natagpuang lalaki sa Al Sani Building sa Batha, kung saan ay wala na itong buhay. Ang Al Sani Building ay twin building na may 10 palapag ang taas. Ang bawat palapag ay binubuo ng 6 na flats. Sa isang flat ay may naninirahan na 3 hanggang 4 na katao. At karamihan sa mga ito ay mga kababayan nating Pilipino.
Sa bawat flat o kwarto ay may isang flat holder na siyang naniningil ng renta sa mga kasamahan sa kwarto at ibibigay nila ito sa mga haris o rent collector. Sa dalawang building ay may nakatalagang dalawang haris, isang Masri at isang Sudani. Nang dumating ang mga authorities ay nakita nila ang isang Sudani national sa opisina nito na wala ng buhay. Kinilala ang biktima na si Imam Salah Ibrahim, na siyang nakatalagang haris o rent collector sa Building 1 ng Sunny Building. May mga tama ito sa ulo na naging sanhi ng agad nitong kamatayan. Nag-iisa lang doon ang nasabing haris dahil nasa bakasyon umano ang kasama nito na isang Egyptian. Nang mag-imbestiga ang mga authorities, ay agad nilang napansin na nawawala ang cellular phone ng biktima at maging ang mga pera nito. At dahil nga sa wala silang clue sa kung sino ang nasabing suspect, ay dinala nila lahat ng tao na nakatira sa nasabing gusali para sa interogasyon. At dahil sa karamihan ng nakatira doon ay mga Filipino, agad na naalerto ang ating embahada na si Vice Consul Reyes at agad na tinutukan ang sinabing investigasyon. Tinalaga nila si Mr. Jerome Frias na agad na inalam ang kalagayan ng ating mga kababayan na hinuli para sa interogasyon. Pagkatapos na ma-interrogate, ang bawat isa ay agad din namang pinalaya through kafil o sponsor ng mga ito o yung kanilang employer. Nang matapos ang nasabing interogasyon, ay nalaman nila na may isang Pilipino ang nawawala at hindi makita pagkatapos ng nasabing insidente. At ang pangalan nito ay si Joselito Zapanta. At dahil nga sa nawawala ang cellular phone ng biktima, ay doon nagsimula ang mga otoridad. Sinubukan nilang tawagan ang nasabing cellphone at isang Filipina ang sumagot dito na nagpakilalang Karen. Kinausap nila ito at ayon sa kanya, ay ibinigay sa kanya ni Joselito Zapanta ang nasabing telepono. Pumayag ito na makipagkita sa isang mall at doon nila ito dinakip. Makalipas pa ang ilang araw, ay muli silang nakatanggap ng tawag sa di nagpakilalang tao na nakakita umano kay Joselito sa Alsani Building. Kaya naman, agad na nagkasa ng entrapment operation ang mga authorities. At doon na nga nila nadakip si Joselito Zapanta na nag-iimpake ng mga damit nito. Nang kanila itong mahuli at kausapin, ay agad din namang umamin ito sa kanyang nagawang krimen.
Si Joselito ay dinetain sa Malaz Central Prison. Ayon kay Joselito, sa kanyang mga naging unang pahayag, ay nag-away at nagkasagutan umano sila ng Sudanese dahil sa tumanggi umano siya na magbayad ng renta dahil sa hindi pa umano due date ang kanyang pagbabayad. Hindi umano maganda ang salitang narinig niya dito at pinagbuhatan siya ng kamay kaya naman ay lumaban siya at napalo niya ito ng martilyo sa ulo. Ayon sa isang interview, ay sinabi ng tatay ni Joselito Zapanta na si Tatay Jesus Zapanta ay huli niyang nakausap ang anak noong May 25, 2009. At ayon pa nga umano dito, ay magpapadala siya ng pera para sa nalalapit na ikaapat na kaarawan ng anak. Matapos noon ay hindi na nila ito nakausap. Hanggang sa isang araw, ay nakatanggap na lang sila ng tawag mula sa isang katrabaho at kaibigan nito na sinabi sa kanila ang nangyari sa kanya. June 15, 2009, ay agad na nagtungo sila sa regional office ng Department of Foreign Affairs sa Clark, Pampanga para alamin ang totoong nangyari kay Joselito. At sinabi umano sa kanila na bumalik sila pagkatapos ng 3 araw dahil hihingi pa umano ang mga ito ng information sa opisina sa Pasay City sa Manila. Nang bumalik sila after 3 days, ay sinabi umano ng mga ito na magpunta sila sa DFA main office sa Pasay City, na agad naman nilang ginawa. Nahirapan pa sila dahil sa ilang beses silang pumunta sa nasabing opisina, ngunit nabigo sila na makakuha ng kasagutan. Hanggang noong July 2009 ay nakausap ng pamilya ang isa sa mga sekretarya ng DFA na si Milet Flores. At ayon dito, ay ginagawa umano ng DFA at Philippine Embassy ang lahat para matulungan si Joselito. December 22, 2009 ay muli silang nakatanggap ng tawag mula dito, saying na nagtalaga na umano ang Philippine Embassy sa Riyadh, Saudi Arabia ng abogado na magtatanggol sa anak. Ayon umano kay Undersecretary for Migrant Workers Affairs Esteban B. Conejos Jr., ay ginagawa nila ang lahat ng tulong para kay Joselito. Ngunit taliwas umano sa sinabi ng anak ni Tatay Jesus nang minsan ay kanila itong makausap. Ayon daw kay Joselito, ay wala daw umano siyang natatanggap na tulong mula sa DFA.
At mula umano nang siya ay makulong, ay wala pang abogado na bumibisita at kumakausap sa kanya. Hindi din umano siya binigyan ng interpreter ng oras ng interogasyon na ginawa ng Saudi authorities. At pinapirma umano siya sa isang document na hindi niya naiintindihan ang nakasulat dahil sa ito ay nakasulat sa Arabic. Kaya naman ay hiningi umano nila Tatay Jesus sa DFA ang contact number ng nasabing abogado. Ngunit hindi umano ito ibinigay. April 13, 2010, ay hinatulan si Joselito Zapanta ng Court of the First Instance ng death penalty by public beheading sa kasong murder with robbery na kanyang Sudanese landlord na si Imam Salah Ibrahim. Ayon din kay Joselito, ay dalawang interpreters lang umano ang nag-assist sa kanya sa araw ng unang paglilitis. At hindi umano siya binigyan ng Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy sa Riyadh ng abogado na magtatanggol sa kanya. Ang mga interpreter na ito ay mga empleyado din doon na ibinibigay ng korte kapag walang embassy officials o lawyer ang akusado. Sa Saudi Arabia po kasi ay pinapayagan ng isang akusado na ipagtanggol ang kanyang sarili sa pamamagitan ng isang interpreter. Ayon naman sa ating embahada, ay wala umano silang natanggap na schedule ng paglilitis ni Joselito, kaya naman hindi nila ito napadalhan ng abogado. Sa Saudi Arabia kasi, ang taong nakakulong bago ang nasabing araw ng paglilitis ay binibigyan ng talabat o papel kung saan nakalagay ang petsa at oras ng hearing nito. At lahat ng mga detainee doon ay pinahihintulutan din nila na kausapin ang kanilang embahada para sa nasabing schedule ng hearing. Ngunit hindi umano si Joselito tumawag sa embassy, kaya naman ay walang kaalam-alam ang mga ito sa nasabing paglilitis. April 15, 2010, ay muling nagtungo sila Tatay Jesus sa DFA at nais umano nilang humingi ng kopya ng police report at ang desisyon ng Court of the First Instance. Ngunit ayon umano sa mga ito ay hindi sila pwedeng magbigay ng information sa kaso. Ayon umano sa DFA ay sensitibo ang kaso ni Joselito at any further publicity of the case can jeopardize his chances for clemency. May 2010 ay nagpasa ng appeal ang pamilya ni Zapanta at ayon nga sa kanila ay self-defense umano ang dahilan kung bakit napatay ng anak ang nasabing Sudanese.
Ngunit dininay ng Court of Appeal ang kanilang pinasang apela. Dahil nga sa resulta ng forensic investigation na ang tama sa ulo ng biktima ay nagmula sa likuran, kaya hindi sila naniniwala na ito ay self-defense. At kwinestyon din nila kung bakit hindi tumawag si Joselito ng ambulance o pulis matapos gawin ang nasabing krimen. Idagdag pa na kinuha niya ang mobile phone nito at pera. Kaya naman ay nanatili ang nasabing hatol na death penalty na binigay sa unang pagdinig o Court of the First Instance. At tanging tanazul lang umano o affidavit of forgiveness galing sa pamilya nito ang makakaalis sa nasabing hatol. November 2012, sa tulong ng Center for Migrant Advocacy, ay naipadala ang sulat ni Joselito sa pamilya ng biktima, na kung saan ay humihingi siya ng kapatawaran sa mga ito sa kanyang ginawa. Binigay ito sa ating embahada na siyang nag-abot sa Riyadh Governor's Office o Saudi Reconciliation Committee, isa itong quasi-government agency na nagfa-facilitate ng pagkikipag-usap ng pamilya ng biktima at akusado. Humingi din ang ating government sa Sudan Embassy upang tulungan sila sa pakikipag-usap sa pamilya ng biktima na agad naman itong pinaunlakan. Kasama ang officials ng Philippine Embassy at Sudan Embassy ay kinausap nila ang pamilya ng biktima. Binigay din nila ang liham ni Joselito kung saan ay lubos itong humihingi ng kapatawaran sa kanyang nagawang kasalanan. Pumayag naman ang pamilya sa nasabing kasunduan na magbibigay sila ng tanazul o affidavit of forgiveness kapalit ng blood money na nagkakahalaga ng 5 milyong riyal o 55 million pesos. Matapos makipag-usap ng ating embahada sa pamilya ng biktima sa tulong ng Sudan Embassy, ay agad silang nagtungo sa Imara o Riyadh Governor's Office para i-inform sila sa napagkasunduan. At humingi na din sila ng isang buwan na extension sa nasabing due ng blood money dahil sa may kalakihan nito. November 14, 2012 ay nagtungo din ang pamilya ng biktima at ang kanilang embahada, ang Sudan Embassy, para kumpirmahin ang nasabing kasunduan. Ganun din ang binigay nitong isang buwan na extension.
Pinakiusapan naman ang mga ito ng Imara na dagdagan pa ang nasabing extension dahil sa tila umano mahihirapan ang pamilya na lumikom ng ganon kalaking halaga. At pumayag naman ang mga ito. Sa katunayan ay nagbigay pa umano ang mga ito ng 3 buwan na extension. Kaya naman ay naging 4 na buwan pa ang nasabing extension na ibinigay para makumpleto ang blood money. Nakiusap din ang Imara na bawasan ang nasabing 5 million riyal na blood money. At di naman sila napahiya dahil binabaan ito ng pamilya at sa halip na 5 ay naging 4 million na lamang ito o 48 million pesos. Sa pakiusap ni Ma'am Susan Toots Ople ng Blast Ople Foundation at sa tulong ng DFA ay pumunta ang kapatid ni Joselito na si Rosemay at ina nito na si Nanay Maymuna sa Saudi para makita ang anak. Naging madamdamin ang pagkikita nila na tumagal din ng isang oras. Ayon kay Rosemay ay malaki umano ang pinagbago ng kapatid. Nang malaman nga nito na pumayag ang pamilya ng biktima na magbigay ng tanazul, ay umaliwalas umano ang mukha nito at tila nagkaroon ng pag-asa na hindi siya mabibitay. November 20, 2012 ay nakipagkita muli sina Rosemay at Nanay Maymuna kay Joselito para magpaalam na uuwi na ng Pilipinas para asikasuhin ang pagkalap ng donasyon para mabuo ang nasabing blood money. Nanawagan sila sa gobyerno at sa mga impluwensyang tao para makalikom ng halagang hinihingi ng pamilya ng biktima. Marami din naman na nag-abot ng tulong maliban sa ating gobyerno. Karamihan dito ay mga private sector. Ngunit habang nalalapit ang araw ng execution ng Joselito, ay hindi pa rin nila nakukumpleto ang nasabing halaga. Hanggang sa noong March 2013, ilang araw na lang bago siya bitayin, ay naglabas ng statement ang Saudi government na pansamantala umanong ikakansela ang mga gagawing pagbitay dahil sa pagpapalit ng mga opisyal at ayon sa kanilang tradisyon ay walang gagawing execution sa loob ng 3 buwan pagkaupo ng mga bagong administrasyon. At isa na dito si Joselito Zapanta. Kasunod nito ay muli ding na-adjust ang due date ng blood money na instead of March 12, 2013 ay naging November 3, 2013.
Patuloy na nanawagan ng ating government sa pangunguna ni Vice President Jejomar Binay para makalikom pa rin ng nasabing kulang sa blood money. Maging ang simbahang Katoliko ay nakiisa din sa pananawagan para makakalap ng nasabing pera. Ayon kay Father Jerome Siciliano, ang Committee Executive ng CBCP, ay nananawagan sila ng tulong para mag-raise ng pera na kulang sa nasabing blood money. November 8 hanggang December 2, 2015, ay muling lumipad ng Saudi Arabia ang ina at kapatid ni Joselito Zapanta. Ang halaga na kanilang nalikom ay nasa 23 million pesos pa lamang at kulang pa ito ng 25 million pesos. Umaasa sila na pagbibigyan sila ng pamilya ng biktima na tanggapin na muna ang nasabing halaga habang naghahanap pa sila ng karagdagan. Ngunit nabigo sila dahil tumanggi ang pamilya na magbigay ng tanazul o affidavit of forgiveness hanggat hindi nakukumpleto ang napag-usapang halaga ng blood money. At dahil nga sa nabigo ang pamilya na kompletohin ang perang hinihingi ng pamilya ng biktima para sa blood money, ay noong December 29, 2015, araw ng Martes, ganap na alas 2:20 ng hapon, si Joselito Zapanta ay inexecute sa public square sa Riyadh, Saudi Arabia. At dahil sa isang Muslim, ay hindi na naiuwi ang katawan ni Joselito ng ating bansa, alinsunod sa kanilang batas at paniniwala na dapat ilibing ang namatay sa loob ng 24 oras. Ang kanyang katawan ay agad na inilibing sa Saudi Arabia. Si Joselito Zapanta ang pangwalong OFW na nabitay sa panahon ng pamamahala ng Administrasyong Aquino. Kaya naman, talagang nag-ingay muli ang ating mga kababayan na pinangunahan ng Migrante International. Tinawag pa nga nila si President Benigno Aquino III na The Bitay King and OFW Executioner. Ayon sa isang pahayag ni John Monterona, ang coordinator ng Migrante International sa Middle East, muli na naman nilang tinuligsa ang pamahalaang Aquino dahil sa umano hindi nito nabigyan ng attorney ang ating kababayan noong simula pa lamang ng paglilitis.
Ang kamatayan ni Joselito Zapanta ay nagbigay ng malaking kontrobersyal sa ating pamahalaan. Lalo pa nga at nalalapit na noon ang eleksyon. Talaga namang kabi-kabila ang naging bagsakan, lalo na sa pagitan ng noon ay president na si President Benigno Aquino III at dating Vice President Jejomar Binay na aspiring candidates for president. Ayon kay Vice President Jejomar Binay, nang dumalaw ito sa pamilya ni Joselito sa Pampanga, ay hindi umano sana humantong sa kamatayan ng ating kababayan kung sumang-ayon lamang ang pamahalaan sa kanyang pinasang proposal noong 2012 tungkol sa halaga ng blood money para kay Joselito Zapanta. Ngunit hindi umano ito pinansin ng Pangulo. Sa madaling salita, ay sinisisi ni Vice President Jejomar Binay ang Pangulo kung bakit hindi umano nailigtas ang buhay ni Zapanta. Ayon naman sa presidential spokesman na si Edwin Lacierda, ay wala umanong katotohanan ang sinasabi ni Vice President Jejomar Binay na kasalanan umano ng gobyerno o ng presidente ang nangyaring pagbitay kay Joselito dahil ginawa umano ng gobyerno ang lahat para iligtas ang ating kababayan. At wala umano siyang alam sa proposal na pinasa ni Binay. At ayon sa kanya ay may pulisiya ang DFA sa amount o halaga ng pera na pwedeng ilaan ng gobyerno sa isang OFW na nasa death row. Dahil umano sa dami ng bilang ng OFW ang may ganitong problema sa iba't ibang parte ng mundo. Lahat umano ng paraan ay ginawa ng gobyerno para sa ating kababayan. Dahil yon umano ay kanilang tungkulin. Ayon pa sa kanya, ay si President Benigno Aquino III would even go out of his way para lang maisalba ang ating mga kababayan. At hindi umano magandang pakinggan na tila ginagamit pa ni Vice President Jejomar Binay ang masakit na sinapit ng ating kababayan para sa kanyang political ambitions. January 6 ay sinagot naman ito ng kampo ng dating Vice President. Ayon kay Attorney Rico Cuecho, ang Vice President spokesman for political concerns, na ang pagpapakita umano ng concern at sympathy sa ating mga fallen Filipino workers ay hindi pamumulitika, kundi ito umano ay pagpapakita ng empathy na paulit-ulit umanong hindi nagagawa ng gobyerno, lalo na sa ating mga OFW. Ayon pa nga sa kampo ni dating Vice President Binay, ay manhid umano at palpak ang nasabing administrasyon.
Gayunpaman, ayon sa pahayag ng Department of Foreign Affairs at spokesperson na si Assistant Secretary Charles Jose, ay ginawa umano ng gobyerno at ng Philippine Embassy sa Saudi Arabia ang lahat para tulungan si Joselito Zapanta. Ginawa umano nila ang lahat ng democratic at legal na pamamaraan para mailigtas ito. Ang paglilitis umano ay patas at sinigurado din umano nila na naprotektahan ang karapatang pantao ni Joselito Zapanta sa buong proseso ng judicial process. At hindi din umano nila kayang ibigay ang kulang na 25 million pesos na blood money dahil umano sa madaming OFW natin ang nangangailangan din ng financial na assistance sa iba't ibang bansa. Nanawagan din sila sa lahat ng OFW na sumunod sa batas ng mga host countries para walang maging problema sa hinaharap. Sa pangunguna naman ni Senator Cynthia Villar at Ma'am Susan Toots Ople, ay tinanong nila sa Senado kung saan mapupunta ang nasabing 23 million na halaga ng nalikom na salapi, gayong hindi naman umano ito nagamit para sagipin ang buhay ng ating kababayan. Ayon sa iba, ay dapat din umano nilang tanungin ang opinyon ng mga private sector na nagbigay ng mga donasyon. Napagkasunduan din sa huli na ilagay ang iba nito sa pondo para sa mga OFW na nasa death row at ang iba naman ay ibibigay sa naiwang pamilya at dalawang anak ni Joselito Zapanta. Kayo, mga kababayan, para po sa inyong palagay, gaano nga ba kahalaga ang pera? Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwentong aking isinalaysay. Pindutin po ang like button kung nagustuhan nyo ang ating naging topic. At mag-iwan din po kayo ng saloobin sa ating comment section tungkol sa ating video. Thank you so much po and see you on my next video.